Ayan na. Salang na ang gulay. Ang pahaba ng buhay yan. Sarap kaya ito, bay? Kita mo yung gulay natin. Yan. Ay, sustansya yan. Bagong pitas. Sitaw at ang sahog niya, tamba. Lalagyan pa natin ng malunggay. <laughs> Nakaluha. Video ni Teng.
Ito nahiling ko naman.
Kumita baga sa Facebook. Ano, Teng? Simpleng pagluto-luto lang.
Saan na yung
Pwede na yan. Pwede na yan. Lagay mo na. Malunggay.
Masabaw pa, baby.
Sabaw pa. Dadamihin yata.
Kunti lang.
Pero marami yata ang anong yun? Malunggay?
Sige lang, anuhan mo lang muna.
Patuyo-tuyo na.
Na konti yan ako na. Pwede mo naman na yan tikman na.
May ano? <laughs> Naasawa ako na, Teng. Naasawa na si Teng.
Ito lang pagluto, ha?
Siraman. Nandiyan na yung ice cream. <laughs> Nandiyan na yung ice cream. Ayun, kulong-kulo na, oh. Ay, sarap niyan. Mamaya na, bagon. Wala na. Ice cream na doon tayo. Kala daw. Sarap. Bilis lang magluto <laughs> dito. Sarap yan, luto sa kahoy. Pwede na yata ilagay yung ano, Kalunggay ta, para matuyo na to.
Kuha natin yung kalunggay.
Buhos mo na.
Ano yan, kutsara?
Buhos mo.
Buhos na, buhos.
Yan, wag mo ipasayad yung ano, lagayan. <laughs> Oo, matutuyo nga talaga. Dapat yata nito takpan eh.
Wag.
Para maano yung kalunggay.
Saan ko ito adobo? Saan ko ito adobo yun?
Sa kaldero, pwede yun eh.
Adobo yun. Ito. Ano yun? Ano yun? Itatapok na yun? Itatapok na yun?
Aray, Itaw ko sa ayam ne.
ano yun? Sa nila ang sa gamitin ng kaldero.
No, dyan sabi niya sa ano, sa plato.
Sarap niyan.
O, dyan, pwede na dyan.
Yeah. Yummy, yummy, yummy. <laughs> Malasa yan, tamban. Sakto lang yung sabaw. Ayos pala mag-diet dito. Ayos mag-diet, maluwas yung taba-taba. <laughs> Papawisan ka eh. <laughs> Kumunti na. Tikman mo na, babe. Tikman mo na to.
Ano?
Tikman. Hindi ko pala nalagyan ng ano, Magic Sarap.
Masok na kamay.
Tikman mo na. Lagyan natin muna ng ano, pampalasa.
Adobo ko.
Yan, mayroon pang pang-adobo. Yan, baka magpait.
Naniwala ka doon.
<laughs> Di na pagparabukagon ta.
Na? Oh, kalan di sa na mo, Paul.
Digdi, oh, pwede yan.
Masabaw.
Ilaw pa naman yung ano.
Aray ko, Bray. Pwede. Masarap. Matabang.
Malasa yung tamban.
Tabang.
Pero malasa yung ano, tamban, ano.
Hmm.
Malasa. Pahugas-hugas mo.
Masa.
Sarap sabihin nito.
<laughs>
Yan, matangkad.
Malangkaw ka pa ngayon.
Ano po?
Ayos. Malapit na. Malapit na maluto.
Kuman mo ba isa sa kalan, Paul?
Digdi ho, maluto na to.
Adobo.
Ay, dito na lang yung adobo. Pwede.
Oh, nata nagbibitis ka.
Hugas na ini.
Ay, may luho tabi yan eh.
Hindi, hugas na tabi.
Hinugasan ko daan. Dahil napagbasin eh.
Yeah.
Una ko dyan muna to sa luho pag
O, ikunin mo. Eh, gamitin mo sa Nesquik.
Yun naman bagang kigaya na tatapos na kita. Narudaran. Dinaraman ni Papa.